Po, maghanap po tayo ng kandila. At magtitirik po tayo ng kandila doon kay tatay. Teka, makabibili nito. Ang init po dito ngayon. Grabe ang init. Trinidad. Ah, yun. Sinasabi kanina, nagtanungan ko kanina. Hello mga kalakay, good morning at kagigising lang po natin. At hindi po pumayos yung kwarto. Kalat-kalat pa po yung mga nandito. Ayan po. Kalat-kalat po yung mga gamit po natin dyan. Ayan, nandito na po tayo sa nandito na po tayo sa bahay. Ang init po ngayon sa Pilipinas, grabe. Ayan po, maraming maraming salamat po sa inyo at sana po wag po kayo magsawa magsuporta. Suportahan po ako at mga kasama ko. Ayan po, maraming maraming salamat po sa inyo. Nandito na po ako sa bahay namin. Ayan. Ayos na po yung nadili po yung sinakyan namin. <laughs> Parang na traffic po ata sa Clark. Ay sa Taipei po. Kasi po yung every 10 minutes po ata bago lumipad yung eroplano, may mga nakapila na po. Kaya yun, dapat po mga 11 o'clock na sa Clark na po kami, kaya dumating po kami ng Clark 11:30 na. Ayun, ayos naman. Tapos nag-commute na po ako noon eh. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo. Hello mga kalakay, pupunta po tayo ngayon sa bayan at bibisitahin po natin si tatay. Ayan po, samahan niyo po ako. Ayan, tara. Ayan po, maghanap po tayo ng kandila. At magtitirik po tayo ng kandila doon kay tatay. Teka, makabibili nito. Ang init po dito ngayon. Grabe ang init. Trinidad. Ah, yun. Sinasabi kanina, nagtanungan ko kanina. Yun pala yun. Bili tayo. Pudaw. Pasok po tayo dito. Ate, may kandila po kayo?
Tingi lang ba?
Oo, tingi po meron po ba?
Ha?
Tingi lang.
Ito, presko isa.
Uy, mas malaki dyan.
Ito po, 5 isa.
Pabili po ng dalawa. May lighter po ba dito?
Meron, 10.
10 isa din. Bilang po tayo ng dalawa. Sunod punta po tayo ulit nun.
20. 20, yeah.
Thank you. Tan. Grabe. Itong isang kandila po, 5 piso na po pala tito. Ang liit-liit. Dalawa yung binili natin. Hindi ko alam kung sunod na lang po, bibili po tayo ng ano doon ng mas malaki. Sumaglit lang po kami eh. Kasi may pupuntahan po pa kami. Ayan, samahan niyo po ako doon kay tatay. Ang init po ngayon, grabe. Dito magayang paradaan tibas na eh. It atay. Ah, may mga ano pala, may mga nagbago na rin pala dito sa bayan namin, may mga ano na, may mga minibus na rin. Maliliit. Dati kasi mga ano dito, mga jeep. Yung nakikita po nyo dito, mga ano na, mga politics na po yung mga naririnig dito. Grabe, traffic pa rin po. Ayan po, nandito po tayo ngayon sa cemetery. Ayan, pasok po tayo. Naluluha po ako. Hindi ko alam yung ano. 6 years. Tingnan mo yung mga ano ko dito. Tumataas yung balahibo ko. Hindi ko talaga akalain na wala na si tatay. Grabe. Naluluha na ako, di ko pa nakikita yung ano niya. 2019 po yung bago ako umalis. Yun yung last na nakita ko siya. Ngayon, 2025 na po. Ayun. Nakalagay na siya sa ano, sa Nitso. Palit na po ng palit yung espasyo dito. Dati po to, dito po, ng ano po eh. Sobrang lawak po to. Ngayon, palit na lang paliit. Ba't may usok dito? Ito wala na pong laman, no? Gipitan na. Saan na kayong pwesto dito ni tatay? Ang alam ko dati kasi, yung may ano siya, may akasya na puno. Ito daw, tapos liliko.
Hala, wala tayong madaanan dito ah. Pakan, excuse me. Tabi-tabi po. Saan na yun? Kung saan banda? Hindi ko na alam ah. Tabi-tabi po. Wala na po kasing madaanan kaya inapakan ko na po to. Gipitan po, punuan na po dito eh. Okay, inapakan po dito. Wala na pong space. Yan, lilit na po. Ayan. Tayo dadaan, pasensya na. Tabi-tabi po. Ayan. Tingnan natin dito. Wala na pong daanan dito. Sobrang liit na. Grabe yung space. Pag malaki yung katawan mo dito, di ka na makakadaan. Saan nakalayo na yata tayo ah. Ang alam ko, hindi dito. Liligaw na tayo. Saan kaya yun? Ito yung madaanan. Po tayo dito. Ang init. Grabe. Hindi natin mahanap. Saan kaya yun? Lumampas na tayo. Doon pa tayo sa kabila. Ay, ay, ay. Init. Saan yun? Baka doon. Doon po tayo doon. Natin mahanap. Ah, dadaanan natin dito. Wala na po kasing madaanan na iba.
Hindi ko po makita eh. Kung saan banda. Palayo po tayo. Wala ko dito yung may akasya. Ay, ito pa pala yung may akasya dito. Marami na rin kasi nga nakano eh. <laughs> Ayan. Ah, ito pala. Init. Grabe. Ayan, ito po pala. Ito po. Ayan. Hello, tatay. Kamusta? Baik nga nagkita. <laughs> Siya kan tatay ah. <laughs> Hindi ko malalagit-kitan. Ayan po, pauwi na po tayo. Dinalaw ko lang po si tatay saglit. Sunod na lang po ako. Magmumotor na po ako sunod. Kasi nakakahiya po yung nag-aantay po dun. Magmotor na lang po ako sunod at ako na lang po ang pupunta. Alas 11 na po. Kaya mainit na po yung panahon. Taktak po yung pawis ko ngayon. Po yung init. Naligaw-ligaw po ako dun sa pagpasok. 6 years po kasi akong wala dito sa amin. Kaya di ko po na 6 years din kong hindi nakita si tatay. Simula nung umalis ako, punta na po ako sa ano, may bibilihin pa po ako sa palengke. Ayan, pasok po tayo dito sa palengke. Yan si tayo. Palengke tayo. Ito niya. 3 man daw ang cellphone dito eh. Ang dilim pala dito. Ada ko bagatang ganyan ice bag. Ice bag. Plastic bag. Adyan ice nga eh. Ayan po, punta po tayo ano, ng simbahan. Ayan, pasok po tayo dito. Saan ba dito? Ayan po, patapos na po yung first mass. May antayin po natin si ano dito, si nanay. At pupunta po tayo sa SM.
Hindi okay ni what daw? <laughs> What daw? <laughs> Nyangay.
Itugo ko, manak ko.
Oh, kwarta.
Thank you man ko na. Salamat man.
Nagsapa kay ante ah.
Uwi na ko.
Ah. Tumo ni nanay, oray dito eh.
Di unag. Nakaunag kam tatayan.
Please, ah, kamla mo. Grabe, ang daming tao ngayon.
Doon daw sa gym, ang blessing.
Excuse po, excuse. Amen. Sorry, sorry. Excuse po. Ayan po, nandito po kami sa loob ng simbahan. Kasama ko po yung pamangkin ko. Ayan po siya, oh. May inaantay po kaming, may nagpadala po kasing ano dito sa akin. Inaantay ko po yung kapatid niya. At kakatapos lang po ng mass at second mass na po yung susunod. First mass po kami nagsimba. Ayan po. Ayan. Ayan po, dagsaan pa lang yung mga tao ngayon. Second mass na. Tapos yung ano po, yung ipapublish na po yung ganun. Dun po sa kabila, dun po. Para sa gymnasium nila. Pero dito po yung mass. Habang nag-aantay po tayo, may inaantay po tayo eh. Yung ano, may nagpadala sa akin na gamit sa kapatid niya. Kaso ang tagal, inaantay pa natin eh. Biglaan lang po kasi yung ano, pag-chat ko sa kanya kaya di sila nakaprepare po. Kaya habang inaantay natin, grabe po sa Pilipinas ngayon, sobrang init. Dagsaan pa lang. Kanina kahit sa first mass, sobrang dami ng tao eh. Panigurado second mass marami din. Dagsaan na, may puno na po yung ano, yung simbahan. Kanina nga yung pagdating ko, nasa ano na ako eh, sa likod, sa harap na po ng simbahan, pero yung sa ano na, sa pinakalikod na. Ang dami ng tao. Sobrang init pa naman ngayon. Kailangan talagang may baon na tubig. Ayan po, naibigay na po natin yung ano. At maya-maya po ay alis na po tayo. Hanap po tayo ng Bus. Kuya, sa pagurayan ti bus papunta Rosales.
Ito eh.
Dito eh.
Oh, ito, doon sa may bandaron.
Doon sa ano?
Kasi dito hindi na nila hihintuan dahil maraming pa dito. Doon, oh, maraming pa. Doon sa may, kahit sa may gasolinahan, okay.
Oh, salamat po, salamat. Kita. Ayan po, magsusumay po tayo. 7-Eleven. Itong ano po, ang mahal na po bilihin dito. Grabe. Ayan, may mga sauce pala dito. Supaw sauce. Ayan po, kain po tayo dito. Kasama ko po yung pamangkin ko. Ayan. Ayan po, nandito po tayo ngayon sa SM Rosales. Ayan po yung SM Rosales po. Ayan po. Yung mga sasakyan. Hiningal po tayo. Pagod. Pagod po sa ano, sa mainit kasi yung panahon. Sa mabilis lang pumapagod. Sinabayan pa ng mainit na panahon. Grabe dito sa Pilipinas. Sobrang init. Yung maitim na ako, mangingitim na naman. Lapit na magbukas yung SM. Mga alas 10 daw magbubukas. Akala ko naman kasi alas 9 bukas na. Nag-aantay pa tayo ng 30 minutes dito. Marami nang nakaano dito. Nag-aantay na. Saan po, nandito po kami sa Jollibee. At first time po tayo makapag-Jollibee. Wala pong Jollibee sa Taiwan. Ayan po. Ito po yung ano natin. Ayan, may ano pa, chicken po tayong spicy. Tapos, ano yan, beef, parang isang beef burger. Tapos isang spaghetti. Tapos isang kanin. Ito yung regalo din yung pamangkin ko. Ayan po yung pamangkin ko. Yan, di pa nagpagupit. Pagupit ko mamaya. Ayan, kain po tayo. Ayan, tapos na po kumain. At uuwi na po kami. Tan. Ang dami pong tao dito, ang dami pong nakapila. Talagang ano, dinadagsa tong mall. Kanina pa pag ano, pagpasok namin dito, ano na, marami nang nakapila. Ganito pala sa Pilipinas. Yung mall pinipilahan <laughs> kahit sarado pa.
May kasamang senior for discount?
Wala, wala.
Sir, baka gusto niyo naman mag-avail ng eco bag. 10 pesos lang. Para po may benta naman po. Kahit isa lang.
Plastic na lang. <laughs> Ayan po yung ano natin, grocery natin sa isang araw. Ang bilis ng pera.
Kala ko doon po yung pila, may pila pa pala dito. Hindi ko napansin. Buti mabait yung cashier. <laughs> Pag ibang cashier yun, wala na. Baka mabungaan ako. <laughs> Kulang ata yung dala natin pera. 590. Nagtitipid. <laughs> Ayun, sakto. Pwede. <laughs> Pwede sa ano, budget. Thank you. Hawakan mo ato kayam. Baka bumasit ka. <laughs> Yan lang po yung binili namin. Nasa 1, ano na siya. 1279 na.
Magagalit sila pag hindi.
1280.
Magagalit sila pag ano.
1280.
Kahit isa lang, kahit na. Huwag na sabihin mo, birthday ko ngayon, diba?
2,
1,279.
10,000.
I receive 1,500.
1,300 na. Bilis.
220.50 cents po.
Thank you.
Thank you po.
Ayan, uwi na po kami. Pag nagtagal pa ako dito, lalong maubos yung pera ko. <laughs> Tara. Ayan po, pauwi na po kami. At doon po yung ano, doon po yung sakayan ng bus. Tara. Ang pamasahe po doon mga 70 hanggang sa Umingan. Kaso wala pa atang tao. <laughs> Hindi ka na makapagpagupit. Late na tayo. Yan po itong mga ano, ito yung mga sakayan. Dati po dito nakaparada po dito mga XLT lang. XLT pa yung mga jeep. Pero ngayon pinalitan na. Di aircon na po lahat.
Umingan. Saan? Saan? Pasok po tayo dito. Ayan. Puno na ata.
Ito ah. Hindi ka marunong. Sayang yung oras, di ka naman naglaro kasi.
Dito po tayo sa likod. Muna ka, mabasit ka, di ka, igad. Titikan, titikan. Ayan. Kahit papano nakasakay na tayo. Hindi tayo mag-aantay ng matagal. Ayan. Maganda po yung ano ngayon dito. Kasi yung bus po dito may mga aircon na po siya. Ayan po. Ayan, paalis na yung bus, sakto na ano namin. Ayun. Rosales hanggang Umingan. Thank you. Ayan. Kaya.